Naa moy idea unsay utang na loob? Utang kabubut-on ba? Wala idea na? Hala, di ka to.
Butan siya.
Oh.
Probably kanang for example na ay mo tabang sa kuha. And then because kay nitabang siya, mo feel nako na siya na nakoy utang na loob sa iya kay nitabang man siya nako, which is probably save siya sa ako.
Start na. So, para sa imo, unsa ang utang na loob?
Kana ti murag para sa ako di man ang kuan kanang murag nara jud nas utok na to nga kailangan ta mo tabang balik sa tao kung na sila gitabang nato ba. Nara nas murag utok sa mga tao ba, tas murag oh.
Ang first question te kay unsa ang utang na loob para sa imo ha?
Utang na loob. Kung mayon kag utang na loob is kanang good deed nga gihimo sa imuha nga less expected nimo. Unya murag dili kaya bayaran og kwarta. So kinahanglan ang imong ibayad is mga act of mercy ana. Good deeds gihapon imong ibayad. Pwede di pwede sa tao nga imong nautangan or sa laing tao.
Nami first pangutana, so for sa imuha, unsa ang utang na loob?
For me, ang utang na loob kanang mutanaw ka sa kanang imuhang, like sa imong parents or sa mga imuhang mga elders, kung unsay ilang gibuhat sa imuha, gi yun sa kanila pagatiman na. So kung puhon mo dako na ka nya, sila na pa imuhang murag tabanganan or atimanon. So mo na imuha silang tabangan, murag mo tan-aw ka sa ilaha og utang kabubuton ba nga gitabangan kanila or gigiyahan kanila nga unsa kung unsa imong makabot, dapat murag mo bayad ka on, not literally nga mo bayad, but sa imong kasing-kasing dapat mo serve pud kanila.
Is what does utang na loob mean to you?
Play.
Sige.
Sige, unsa man?
Unsa ang utang na kabubuton para sa imo?
Ah, para sa ko kanang utang na loob, mao na kanang example no, motabang ka sa katao. Sige, pagkaw lang ko, sorry ha. Nang motabang kasi sa katao niya, naga na sa imong feeling nga kailangan ka mobawi ana niya. Example, gitagaan ka niya kwarta para mo lambo kasi yung kinabuhi niya. Pagkalambo nimo, nakay need nga motabang ng tawhana.
Ang utang na loob for me is kinda pasalamat sa usa ka tawo or sa iyang favor. Like for me, tagaan ko niya money or job. So, muhatag ko niya in return.
How do you think utang na loob improves the relationship between people?
Probably kanang mas stronger ang ilang relationship since to and like more on communication set and then yeah, the bonds will get stronger.
Okay.
Oh, maka-build na og mga ambot sa murag basta maka-build na sa relationship kay maka-feel nga they have each other's backs ba, nga makatabang sila each other.
Sige, thank
Kuan siya kanang maka-help nimo nga mahimo kang mayong tao niya, kanang good Samaritan. Kay nakautang gani kag loob sa laing tao nga wa ka nag-expect nga hatagan ka. So para sa makabawas ka, magbuhat sa kag maayo para sa uban.
In terms of other people, kanang maka-create na siya o kanang respect o kanang more kanang relationship bitaw nga mo close relationship nga bisan lain na mo sometimes nga kanang mutabang kag lain nga tao, kanang siya na mutabang kag lain tao din si tawag na kanang tag pila ka years bitaw nga kuan nimo murag maka-realize o maka-remember sila nga gitabangan ko ani nga taon, so buotan ni siya nga taon na, so murag tawag matanaw kanang ano, respeto, more on respect.
Oh, kaya sa na sa mga amigo, mas kanagong kung magtinabangay mo duha sa inyong mga amigo, mas mo improve gyud ang inyong relationship. Mura na mo magmanghod ana imbis na magamigo. So kasi ako halindot kay nang magutang loob.
Stronger, just be kind. Nya wala lang good, be build a friendship niya. Nya wala, with no doubt.
Unsaon nato pagbalanse ang atong utang loob nga murag dili ta obligated nga mo give back?
Bitaw no, pero para nako muhatag ka or mo give back ka niya or dili, okay ra. Basta as long as you give all nga tabang ka sa usa ka tawo. That's it.
Salamat. Unsaon nato pagbalanse ang utang na loob para dili ta maka-feel nga obligated ta nga mo always nga give back?
O di lang gud kay di mo dibdibon, mura lang gud kanang yes, nakautang kag loob pero dili ingon nga kung unsay gibuhat sa tawo nimo, oblige na ka nga mabuhat sa dana. Depende ra gud nimo. Depende sa unsa ka kapal imong mukha.
<laughs> Sige, salamat eh. From the interview, is it clear that utang na loob remains a strong, important, and appreciated value in Filipino society? People deeply appreciate and repay the kindness and support they receive. This utang na loob builds strong community ties or friendship. Despite modern influences, utang na loob continues to thrive and shape relationship meaningful ways. To ensure utang na loob is practiced and passed on to the next generation, we need to start at home and in our communities. Parents and elders should teach children about the importance of gratitude and reciprocating kindness through daily actions and stories where utang na loob exists. By consistently practicing utang na loob across different areas of life, we can ensure it continues to thrive and be part of Filipino identity for generations to come.
Aalis at mananatili. Di tiyak ang tadhana, kaya't maaaring magkamali. Lungkot at sakit, patuloy na nakakubli sa ilalim ng mga ngiti. May mga tao na aalis at mananatili. Di tiyak ang tadhana, kaya't maaaring magkamali. Lungkot at sakit, patuloy na nakakubli sa ilalim ng mga ngiti.